Dumating ako upang maghagis ng apoy sa lupa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivation. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 12 verses 49 to 53. Dumating ako upang maghagis ng apoy sa lupa, at ganoon na lamang ang pagnanais kong magliyab na sana ito. Ngunit dapat akong mabinyagan ng isang binyag, at ganoon na lamang ang pagkabalisa ko hanggang di ito nagaganap. Akala ba ninyo'y dumating ako para magbigay ng kapayapaan sa lupa? Hindi. Sinasabi ko sa inyo, kundi magpaghihiwa-hiwalay. Sapagkat mula ngayon magkakahati-hati ang limang nasa isang sambayanan. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Magkakahati-hati sila, ama laban sa anak, at lalaki at anak na lalaki laban sa ama. Ina laban sa anak na babae at anak na babae laban sa ina. Biyanang babae laban sa kanyang manugang na babae at manugang na babae laban sa biyanang babae. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang apoy ng pagpapakasakit ni Jesus. Ito ang tema natin ngayon. Bakit ginamit ni Jesus ang apoy? Kung titingnan natin ang simbolo ng apoy, ang apoy ay ginagamit natin kalimitan at mahalaga ito sa pagluto ng ating pagkain. Ang apoy din ay nagsisilbing liwanag sa dilim. At ang apoy din ang ginagamit sa mga Salansang sa mga basura o ngayon ay gumagamit na tayo ng cremation upang maging abo ang isang bagay. Kung titingnan natin ngayon sa kasaysayan natin ngayon sa kasalukuyan, napakahalaga ang simbolo ng ginamit ni Jesus na apoy na napakahalaga sa atin. Ang apoy ng nagliliyab. Ang Diyos ay simbolo ng apoy at ang Diyos ang nagbibigay ng pag-asa, siya ang nagbibigay ng lakas sa atin. Kaya napakahalaga ng apoy. Sa punto ng pagkakahiwalay-hiwalay, magandang tingnan natin ang ating mga karanasan sa buhay na tayo ay dapat maglagablab din, magkaroon tayo ng buhay para sa iba. May dalawang klase ng paglalagablab. Una, papaano tayo nagbibigay ng pag-asa sa iba? Nagbibigay tayo ng liwanag sa iba. O tayo ay nagbibigay ng mga payo sa iba na nakakatulong para magkaroon sila ng buhay at magkakaroon ng kaginhawahan sa kanilang buhay. Ito ang kahalagahan ng apoy. Si Jesus ang apoy ng ating buhay. Siya ang dapat naglalagablab at nagbibigay ng init sa ating pananampalataya. Kapag nawala ang apoy ng pagmamahal, kapag nawala ang apoy ng pagtulong sa kapwa, ay wala nang silbi ang ating buhay. Kaya ang simbolo ng apoy na ito ay isang simbolo ng pagmamahal. Si Jesus at ang Espiritu ay nagbibigay buhay sa atin. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.